Hi guys, good afternoon. Time check, 10 minutes before the hour of 6. Dito po tayo ngayon sa Royal Commission. Yan yung mga planta ho dyan. Ayan o. Tsaka kasama ho natin ngayon si Sir Vic. Ayan o, nagmamaneho.
Rock and roll.
Rock and roll na naman yan. Tapos habang nakabiyahe kami, naka MC Hammer. Dito tayo ngayon sa may traffic light. Eto, may mga pasahero sa kabilang kumpanya. Ayan. Ayan o, ayan. Dito tayo sa may corner ngayon. Minsan talaga may mga driver talagang loko. Ito, sinusundan natin yung Fortuner. Tapos ako nga pala ang inyong abang lingkod, Russell. Takas na naman na tayo ngayon. Ayan.
Wala si Master, saka si
Ito, wala tayong kasama ngayon. Wala yung dalawa. Absent sila. Absent. Bakasyon sila. So, papunta ho tayo ng Panda Hypermarket. Bibili ho tayo ng
Diyos.
gagawing juice, yung carrots at saka yung apple. Ayan. Enjoy lang kayo dyan habang nasa biyahe tayo. Relax lang. Tapos maya-maya, video pa tayo uli. See you later.